Pero ang TRO, sinasabi lang niyan, pag nag-file na ng TRO, ops, on hold muna ang implementation ng batas. Batas na yan, yes. Yan na ang iiral. Pero habang may question si Attorney Mac sa Supreme Court na hindi pa nasasagot ng Supreme Court, sasabihin dun sa suntok na yon para mawala yung December 2025, ops, wag mo munang sapakin, wag mo munang tanggalin. Tigil muna yung pag-implement na yan at tsaka mo itutuloy yan pag nag-decide na ang Supreme Court. Sana po, na-explain ko ng mabuti. <laughs> Sana na-explain ko po ng mabuti yon. On hold po lahat. Pagka ho nag-TRO, meron nag-explain na number of days, number of hours, o kung ano man, kinakailangan na ano na yung TRO. <clears throat> It doesn't really follow and I don't really think that is material to everything. Well, probably, siguro, soon, pero immaterial pa para sa akin yan. Kasi paglabas ng TRO, on hold lahat. Kung hanggang kailan on hold yon.